Hello, Pag-ibig members! It's me, Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Ikaw ba ay member ni Pag-ibig pero napakatagal mo nang hindi nahulugan? So meron tayong comment na babasahin ngayon. Tago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, "Qualified po ba sa pag-loan yung last 5 years na hulog po, ma'am? Hindi na po kasi nahulugan nung year 2021. Kasi nag-resign na ako sa trabaho. Year 2021 until now is wala na pong hulog. Pwede pa rin po ba akong makapag-loan?" Hindi po pwede. Yan. Sa ating mga members dyan, kahit pa naka 5 years kayo, naka 10 years na kayong contributions with Pag-ibig Fund, guys, pero ilang taon na kayong nag-stop ng contributions nyo with Pag-ibig, and then eventually gusto nyo mag-apply for salary loan, hindi po siya pwede. Dahil makakapag-apply lang po tayo ng loan with Pag-ibig, guys, dapat meron tayong updated na 6 months contributions with Pag-ibig Fund. So kapag maglo-loan ka ngayon, tapos na-check ni Pag-ibig, ay walang mga contributions yung past 6 months mo. So hindi ka po, madidenied ka talaga guys, sa application mo sa iyong loan with Pag-ibig Fund. Kapag may ganito kayong case, guys, na ang tagal nyo nang na-stop dahil nawalan kayo bigla ng trabaho, pwede po kayong mag-change ng inyong membership type with Pag-ibig from employed to voluntary member. Para po, kapag voluntary member na kayo, pwede na kayo makapaghulog ng contributions nyo with Pag-ibig monthly. Okay? And kapag nakapag-contribute na kayo, guys, as voluntary member, pwede na po kayo makapag-file ng loan with Pag-ibig pag kailangan nyo pong mag-loan. But take note, kailangan po natin updated po na 6 months contributions. And I'm sure merong magtanong dito, "Ma'am, pwede ko bang i-advance payment na yung 6 months para makapag-apply na po ako ng loan?" Hindi po pwede. Though, pwede ka pong, yes, pwede kang mag-advance payment. Let's say gusto mo nang bayaran yung July to December, July, August, September, October, November, December. So 6 months yon. Babayaran mo na agad ang July to December. Hindi ka pa pwedeng makapag-loan yan. Hihintayin mo matapos yung 6 months na yan, guys, bago ka po makapag-loan with Pag-ibig Fund. Okay po, Pag-ibig members, malinaw po ba sa inyo, guys? So, yung mga dating employed, mag-change kayo, guys, ng voluntary kasi sayang yung mga months, hindi nyo na pwedeng balikan kasi yun para bayaran, hindi na siya pwede. Sayang yung mga months na hindi kayo nakapaghulog. Mababa lang naman ang contributions with Pag-ibig, guys. Currently, ang minimum contribution sa Pag-ibig para sa mga voluntary member ay 200 pesos. And it's up to you. Gusto mo bang gawing 500 yan or mas mataas pa sa 500? Pwedeng pwede po yan. Okay, Pag-ibig members, that's all for my video for today. If you have any questions, just comment below. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.